Hello mga kailongga, mayong aga sa aton tanan. So for today's video nga po mga kailongga, tara po samahan niyo po ako, magluto po tayo ng atin pong pang-umagahan. Simple at madali nga lang itong lutuin mga kailongga, tulad mo na parang sarap, agoy. <laughs> Charot lang, hehehehe. At ito nga po ay nagsaing na nga po dito yung anak ko kanina mga kailongga.
At dahil nga po ay luto na po itong sinaing ng aking anak, syempre ako na po ay magluluto na po ng amin pong uulamin. Abay, mapaparami na naman yung kain namin dito mamaya mga kailongga. Lalo na yung anak ko na isang taon na mukhang isang taon. <laughs> Mukhang isang taon talagang hindi nakaulam na masarap. Abay, sa tawag po na hirap ng buhay, eh syempre mga kailongga, hindi po natin kayang bilhin yung mga masasarap na pagkain. Eh mabuti na nga lang mga kailongga, eh meron pong manok yung naiwan ng aking ugangan. Abay, ito naatay. <laughs> Naaratay. <laughs> Achus. Syempre, amin pong inihaw ito mga kailongga. Ay nako, Nay, huwag ka pong mag-alala. Akin po sasabihin kung gaano nga po ito kasarap. Syempre po na yung lasa hindi po nalalayo sa nitib na manok na dati nyo pong inuulam.
At ito nga po mga kailongga ay napa-thumbs up pa nga ako dyan.
Simple at madali nga lang itong lutuin mga kailongga, kaya tara na po, kumain na po tayo ng atin pong pamahaw. Sa tawag din po ng hirap ng buhay, ilabog nga lang po yung atin pong lamas dito. Aba, hintayin nyo na lamang na yayaman ako. Eh syempre lahat ng lamas talagang bibilhin ko para lamang po magkaroon ng lamas-lamas itong aking mga niluluto. At ito nga po mga kailongga, tara na po ay kumain na po tayo ng atin pong pamahaw. Nauna na nga lang ako dito. Dito na nga po ako kumain sa labas. Eh, sabi nga po ng asawa ko, gagawan niya po daw ako ng dapugan at saka mesa dito sa labas. Abay, syempre mga kailongga, para po sa akin pong pagpa-vlog. Eh, ganito po kasuportado yung asawa ko mga kailongga. Eh, syempre baka nga po dito tayo giginhawa. Giginhawa dahil sa hirap ng buhay. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.